Hello guys, meron akong isi-share sa inyo. May pampasaherong uh, Manila to, papuntang Antipolo, papuntang ano. At hindi natin alam kung bakit na uh, pumasok sa may kanal o ano nangyari dun sa driver. Kasi sumubsob yung ulo ng, ng jeep. So guys, ingat tayo at lalo, lalo't kakatapos lang ng taon. See, may katabi yung ano, gasolinahan na kumbaga baka nagpagasolina to tapos dun napadiretso yung sasakyan at hindi natin alam kung bakit tumiretso. So yun, ang daming nadisgrasya, ang daming naipit. Sana okay ang lahat. Ang daming tao, tinutulungan nila kasi yan na nga. Eh, alam nyo naman, ang kababayan, pag alam nilang ganyan, ay tulong-tulong. May nakita ko na nasugatan at napila, napilayan na ata. So, hirap po. Kakatapos lang ng taon, ba't na ganito nangyari agad? Yan, kaya tumutulong-tulong yung mga kababayan natin. May bata pa, oh. Buti nakaligtas. Sana lahat ay nakaligtas lahat. Kaya ingat tayong lahat mga kababayan. God bless you all. Thank you for watching.